DXDC Radyoman Report.
Giklaro sa Police Regional Office 11 nga dili makasuhan ang mga tag-iya sa mga naembargong mga tools o mga gamit panglimpyo sa mga sementeryo. Sigon ni Police Brigadier General Alden Delvo, PRO 11 Regional Director, direktiba niya sa tanang mga pulis nga iuli lang sa mga tag-iya ang mga confiscated items.
These are not bladed weapons. If ever there was firearms and other bladed weapons na talagang with intent yung pagdala nila dyan. But for me, my directive is ibalik ito sa people that brought this, ug asa po ni sila na kumpiska, iuli ni sa ilaha ni ilahang mga tools.
Apan gitataw niini ang arestohon ug mag-atubang og kaso ang mga magdalag deadly weapons, armas ug uban pang mga malapason gyud sa balaod nga mahimong hinungdan sa kasamok sa mga samang. Samtang hugot gihapong nakabantay ang 8,903 ka mga personahe gikan sa PRO 11 ug uban pa mga security forces sa 146 ka pampubliko ug 39 ka mga pribadong sementeryo sa Davao Region. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Amy Ganita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.